Hello guys, assalamualaikum. Ito may pagod na pagod kami galing doon sa Ankara Castle. Naglalakad kami. May balak kami puntahan. Pupunta kami daw doon sa ano, sa Disneyland. Parang Disneyland nila dito sa Ankara. So ito, hinahanap namin siya. Nagtanong-tanong kami. Ay, ito na sila. Dito na kami guys. Dito na kami. Paparating na kami dito sa pinaka. Sa park pa pala kami. Ayan, lumabas na kami. Ayan yung ano, library. Ay, ito, lumabas na kami doon sa park at nandito dito rin pala namin matatagpuan yung Disneyland nila dito.
Hey.
Ayan.
Perşembe, Cuma hep yirmiye kadar.
Malaking aquarium daw. Ayan. Ang malas namin ay dahil Lunes ngayon ay sarado daw.
Oy.
So, babalik na lang kami. So, ayan, bumalik na kami sa ano guys.
Ay, ito rin si King Kong.
Sa park. Ayan.
Si King Kong ba ito? Kilala niyo to?
Kamag-anak ni King Kong. Nakita namin dito. Ayan. Ayan yung mga mga decorate nila dito naman. So, ngayon pupunta kami sa doon sa may nakita namin mga hayop.
Ang liit ng kabayo.
Ayan, nakakita kami ng kabayo.
Kabayo ba yan?
Maliit.
Ah, kuchuk.
May mga pusa pa. Doon sa malayo yung ano, may sungay. Bahay ng ibon. Nandito kami sa may ano, hmm, kuneho. May rabbit.
Tavşan.
Ayan o.
Aa, çok tatlı, çok güzel.
Ah.
Bu karı koca. Nerede? Böyle böyle.
Mga unggoy.
Gidelim mi?
Ano ba yan?
Yiyeyim mi? Ama vallahi ciddi. Ayun malaki.
Ayan, nandito tayo sa mga unggoy. Pinapakain na.
Evet.
Ang galing ng mga unggoy na yan. Kumakain sila ng sunflower seeds. Ang galing.
Yok. Ben de. Ben de.
Ayan, tutunog ng mga ano niya.
Zararlı mı bilmiyorum tatlı değil. Hadi gelin.
Bak bak.
Kasama ko yung anak ni Mister Cupido, saka yung apo niya namasyal. Ang mga unggoy. Dalawang klaseng unggoy na yan. Yung parang native na unggoy, yung isa.
Bak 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 bak.
Maliliit.
Nasılsınız? Alo.
Ang lakas kumain ng ano. Ang lakas ng kumain ng sa sunflower seed.
Bunlar çok tatlı.
Kangaroo.
Andito na naman kami sa mga kangaroo. Ayun, naririnig yung mga kambing.
Amme. Kangaroo yürü, yürü, yürü. Go, go. Yürü. Ay, ayaw maglakad. Ayun.
Hop hop hop.
Go.
Ha. İyi misin?
Senin boynuzların nerede boynuz?
Bu ne?
Nandito na naman kami sa
Bu
Boynuz
mga, ano ba ito?
keçi.
nerede?
Mga kambing ba to?
Kangar büyük. Kangaroo büyük.
Hani bunlar buradan zıplayamaz mı? O boynuz.
Mga kambing.
La la la. Tumayo ka nga. Hi. Gel. Allah Allah Allah.
Ito hindi ko alam anong klaseng hayop to.
Giraffe. Bu ne? Bu, bu ne? Bak. Gel gel gel.
Lama. Lama lama.
Lama.
Lama mı? Sıra.
Gel gel. Hi.
Boynuz açacak bana şöyle şöyle yapıyor. Sistem niye
Ayan, pauwi na kami. Nakalabas na kami doon sa park. Nandito kami ngayon dito sa parang pinaka-plaza nila. Ayun, oh. Yung may parang